Inilikas ang ilang pamilya sa Cordillera matapos ang naitalang pagguho ng lupa sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina at habagat. Ang ilang mga magsasaka naman, napilitang ibiyahe agad ang kanilang mga produkto para hindi masira. May report si Jorton Campana ng PTV Cordillera.
Halos 1,500 pamilya o higit 5,600 individual sa Cordillera ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Carina at habagat. Apektado ang 39 na barangay sa Abra, Baguio City, Benguet at Mountain Province. 12 bahay din ang naitalang partially damaged. Kasama ang pamilya ni Rowena Salis sa 14 na pamilya na lumikas sa La Trinidad, Benguet matapos matabunan ng lupa ang bahagi ng kanilang bahay.
Yun nga, biglang may kidlat, parang may kidlat and then may parang pumutok. Pagbukas ko ng bintana namin, punong-puno ng pitak yung kusina namin, wala na.
Pinayuhan naman ang mga residente sa La Trinidad na agad lumikas kung kinakailangan, lalo na sa mga nasa landslide-prone areas.
Activate din yung BDRRMC. Sila po naglibot-libot at saka ibang volunteers natin, fire, kapulisan natin. Kung may tatawag nila dito na kailangan ang tulong, ma-dispatch po yung lahat ng teams.
Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development CAR ang mabilis na pagresponde at pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta. Higit 36,000 family food packs at 24,000 non-food items ang nakapreposition sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Aabot sa 78 million pesos ang standby funds ng ahensya para sa relief efforts. Tuloy-tuloy naman ang clearing operations ng Disaster Response Team ng Baguio City sa mga insidente ng landslide, soil erosion at mga natumbang puno at poste ng kuryente. Samantala, kasabay ng malakas na pag-ulan, ibiniyahe ng mga magsasaka sa probinsya ng Benguet ang mga gulay upang hindi masira ng ulan. Si Jatro mula sa Sayangan Atok, kahit malakas ang ulan, ibiniyahe niya ang kanyang produktong repolyo. Ngunit nalungkot siya dahil mababa ang presyo ng repolyo na kanyang nadatnan.
So parigat ka magatang.
Ay, iso.
Gamit istina ka kanong agbagbagyo kat di agbayar kat marigatan na sumangat.
Ayon kay Hibros Daliones, Market Superintendent ng La Trinidad Vegetable Trading Post, sapat ang supply ng mga gulay sa ngayon at marami ang mga truckers at traders na bumibili.
As of now, marami pa naman, puno pa naman itong trading post natin. Saka may pila sa farmer center na 4 lines. Saka may parating pa ngayong
Sa price monitoring ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center ngayong araw, nananatiling mababa ang presyo ng karamihang highland vegetables, maliban sa karot, sili at patatas. Jorton Campana, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.